Yo, what's up mga cottage? Ah, magandang hapon. Yan o. So andito naman po tayo sa Barangay twenty-three. Yan o mga cottage. Ah, palagi na lang po yan dito. Yan, napakalaking sunog. Ah, nangyari na naman. Yan o. Dati dito yung sunog mga cottage. Oh. Ngayon nasa unahan. Ay, yo. <laughs> Grabe kusog-kusog po no.
Kusog. Kusog pa na ako itom.
Yan mga cottage.
Kung napabimbino na, kanina pa na.
Oh.
Hinay na.
O dito nagkuhan ganyan, nag-alarm no? Ah, nag siren.
Hmm. Sirin. Latimin na din sila timin.
Yan no. So malakas-lakas na po yung mga cottage.
Na din yung ang simbahan na, imuslim.
Kahit po dito may murag kung diri butang kuan maglisod gyapon sila. Kay layo man gud siyempre ang host perting layo ah.
Kaya niya, balik niya na abong diya oh.
Yan mga cottage oh. So yung uh, sunog dati yan mga cottage diyan banda. So yung sunog na naman papunta dito mga cottage kasi yung hangin. Ah, uh, papu uh, amihan po mga cottage papunta dito. Yan oh.
Kusog tayo na oy. Kusog na. Ano na?
Yan oh. Tapos yung buhaw yung mga cottage dyan po banda dati na yung tinamaan. Grabe. Yung uh, area na to na prone talaga sa sunog. Na hindi mawala-wala mga cottage. Parang taon-taon na siguro. May mga nangyayari dito na hindi ka nais-nais. Madalas talaga dito sa mga area to sa Badjao community.
Yan mga cottage, at napakahirap ng uh, sitwasyon na. Ay.
Konta.
At nani nakasulod, nakasulod ka bumbiro, no? Nana. So yung mga cottage, so um kunting-kunti na lang at uh, parang na tukuan na po yung apoy.
Maagapan na yan kasi pumasok na yung bumbero dyan.
Nagapang lagi, no? May ganin nakasunod dayon. So dati mga cottage, to yung nasunog yan. Area na yan hanggang doon. At ngayon, so ito na tamaan ng buhawi. Ngayon doon naman sa likod. So parang uh, yung apoy po ay uh, nakuha na. Hindi na po masyadong uh, ganun kalakas.
Naon ito station amo katauan duwa na.
Yan, oh. Trending na trending talaga itong uh, paano to mga cottage, itong area na to. Itong minor bridge dito po sa Barangay twenty-three. Madalas dito talaga yung uh, sunog na nagaganap. Yun, no? Um,
Video na yun.
so, yan. Uh, pag ganyan yung kulay mga cottage, sa parang nasa tub sa tubig na yan, para sa uh, hindi na katulad kanina yung uh, maitim. So, yan, parang uh, nang dahil po yan sa tubig. So, punta tayo dun sa unahan mga cottage. Yun, no? Ngunit yung sunog mga cottage, parang malayo din naman, no? Pero hindi man natin masasabi na malayo din mga cottage kasi yun nga po, yung sunog napakabilis. Lalo na kapag uh, tawag nito, malakas yung hangin. Um, yung mahirap niyo mga cottage kapag naubusan talaga ng tubig. So, nagpapanik na talaga dito. Yan. Doon sa kabila, oh, parang uh, Yan. Grabe, napaka prone po sa sunog itong area na to, Barangay twenty-three. Uh, ano kaya yung dahilan nito mga cottage na? Bakit kaya uh, palaging uh, may sunog dito banda? Yan. <clears throat> Yan. So dito naman banda mga cottage, so ay um, <laughs> sila po ay nag uh, patuloy sa paggawa nitong uh, sidewalk. Yan.
Ay.
Yan.
Halo na, tulo ka balay.
Tulo ka balay?
Oo.
Adol dito nakita kita nimo?
Oo, oo.
Makita dito?
Na dito.
Ah, sige.
Tulo ka balay.
So, wala na, okay na daw. Na kalong na. Yan mga cottage. Tatlong bahay daw. Tatlong bahay yung uh, natamaan doon. Ano? Grabe oh. Kaya dito po kahirap uh, mga cottage. Kapag ang sunog po ay uh, biglaan. Uh, buti na lang ay uh, umaga po, hindi uh, katulad ng uh, kapag sunog yung gabi mga cottage na. So tatlong bahay daw. Sa loob. Malayo pala dito mga cottage. So, so puntahan natin doon sa una. Ah, uh, yan mga cottage. Uh, uh, kung dito naman banda, yan uh, uh, medyo malayo din. Ngunit uh, nagpapanik din sila mga cottage kasi yun nga po, uh, baka biglaan pong uh, makapunta dito yung uh, sunog na yun. Yan. So yun. So yan po yung mga nagaganap dito uh, sa areang to. So pupunta natin doon sa unan mga cottage.
Mga pila ka mo balay, boss? Hmm, kalit lang. Kalit lang. Mo dito nag-alarm dito ay nag-siren ganiha. Ah, may gani mga panang balay siguro no, mga simento. Mga light materials yapon. Ito no? Yung mga cottage. So, yung mga cottage, uh, konti na lang po. Uh, okay, okay na. Importante talaga ay uh, nakuha na yung sunog. So, hindi pa rin magpakuan mga cottage kasi yun nga may mga usok pa. Oh. At yun mga cottage, uh, bumalik tayo dito sa Coastal Road.
Mataba mato na binalay wajib.
Ligtas mga gudyaw.
Uy, good na good. Tulo kabalay.
Ano si Kahele? Amay ni Sande.
Yun mga cottage, at andito na tayo. So pinuntahan natin yung uh, area kung saan po yung uh, sunog na yun. Yun. So tatlong bahay yung uh, natupok mga cottage, uh, gawa daw sa light materials. Yan. So yun nga po, malaki talaga yung uh, katulungan dito banda mga cottage na since pa eighties ata mga cottage, eighties, nineties hanggang ngayon. Prone talaga dito sa sunog. So yun, maraming salamat. So pinuntahan lang natin dito mga cottage. At naka-update tayo. So maya-maya ay mag-update naman tayo sa Davao Coastal Road. Doon tayo sa kung saan po uh, tayo um, um, makapunta mamaya. So i-update na lang. Yan. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. So mag-ingat po kayong lahat. Yan. Paalam.